Kay Kuya, kay Kalentong yata yan eh. Oh. Yan mga kadaryo, si Kalentong, masarap ng kain. Oh. Wala nyo kung nasaan kami kumakain ngayon. Napakagandang lugar nito, piknikan to eh. Oh.
Paa!
Oh. Ayan.
Papa!
Ayan oh. Tubig, tubig. Oh, ito pong ulam namin.
Ito, walang load.
Tinolang manok.
Wow naman! Wow!
Tinolang baboy.
Pritong manok.
Ang yabang talaga nito.
Ayan, kaya, ayan, isang daan nahulog. Kung ako nakapulot niyan.
Bigay mo nga to.
Kay Kuya, kay Kalentong yata yan eh. Oh, ito yung lugar namin, ganda. Yung sa taas namin. Wow! Ah, oh, yan po yung lugar namin din eh. Oh. Ah. Wala nyo kung anong lugar to. Pag taga rito ka, alam mo to.
Pag nakita mo to, sa akin dahil.
Ah, oh, nguyang-nguya. Oh. Sakit ngipin yan, masakit ngipin yan. Masakit ngipin yan.
Pwede na!
Masakit. <laughs> Ah, masakit itlog niya.
Ito, kahit lang.
Ah, kain na po tayo, kain po tayo, kain.